Mula sa katawan ni Jano, lumabas ang alikabok at ang buong Tiaong unti-unting nilagnat. Sa simbahan, sa paaralan, sa bawat bahay, may kumakaluskos sa ilalim ng balat. Ang mga katawan ay nananatiling buo, pero hindi na kanila. At sa kabilang bayan, isang batang babae ang ginising ng alikabok. Sa ilalim ng kanyang mga kuko, unti-unting nabubuo ang isang nilalang. Hindi na ito basta sumpa. Isa na itong lahing muling nabubuhay. Sa haplos, sa laway, sa pagkamot. Ang lupa'y mainit, ang alikabok ay buhay, at ang mga sisidlan nagsisimula ng mamuno. Lumipas ang dalawang linggo. Nagsimula ang kakaibang init sa buong bayan ng Tiaong. Ang lupa ay hindi na malamig sa umaga. Tuwing gabi, ang mga paso sa bakuran ay natutuyuan kahit saganang nadidiligan. At sa mga palayan, may bahagi ng lupa na nagsisimula ng pumutok. Tila nilalagnat ang kalikasan. Walang ulan, ngunit sa ilalim ng lupa, may gumagalaw. Sa health center, nagsimula ang misteryosong sakit. Pula ang mata, nangingitim ang gilid ng leeg, at sa x-ray, may nakikitang mga ugat na hindi sakop ng anatomiya ng tao. Parang may mga bagong ugat na may sariling layunin. Mga ugat na hindi bahagi ng katawan, ngunit ginagamit ang katawan bilang lalagyan. Ang mga doktor ay nagtaka. Nagpadala ng sample sa Maynila. Ngunit bago pa man ito maabot ng siyensya, isa sa mga pasyente ay bigla na lang sumuka ng buhangin. Buhanging maitim, basang-basa, at gumagalaw. Kumalat ang takot.
Mula sa ospital, tumagos ito sa mga paaralan. May mga batang sinumpong ng lagnat. Nang magising, iba na ang kanilang titig. Wala nang takot. Wala nang luha. Tila may hawak na lihim. Sa kanilang mga kamay ay may bakas ng alikabok. Sa pagitan ng mga kuko, may natuyong tila balahibo ng hayop. Ang simbahan ay hindi naligtas. Isang gabi, sa misa ng mga patay, huminto ang organ. Tumigil sa pagkanta ang koro. At sa gitna ng katahimikan, pumasok si Jano. Tahimik. Bitbit ang garapon. Ibinaba niya ito sa paanan ng altar. Basag ang takip. Ang mga tao ay hindi agad gumalaw. Tila nabato. Ngunit sa paglabas ng unang usok ng alikabok mula sa loob ng sisidlan, nagsimula ang pagkalat. Isang matandang babae ang unang nabulag. Sumunod ang batang sakristan na bigla na lang napaupo habang duguan ang ilong. Isa-isang nagtayuan ang mga katawan, ngunit hindi na ang kanilang kaluluwa ang nagpapatakbo nito. Ang simbahan ay naging pugad. At sa kalagitnaan ng gabi, ang alikabok ay hindi na lang usok. Isa na itong espiritung walang katawan na naghahanap ng titirhan. Ang lupa ay nilalagnat. Ang bayan ay unti-unti nang nawawala sa mapa. Hindi sa pagputol ng daan, kundi sa pagkupas ng alaala. Kahit sa internet, wala nang record ng Tiaong. Ang search result ay blanko. Tila binubura ito ng isang mas matandang puwersa. Isang lahing naninirahan sa alikabok. At sila'y bumalik, hindi upang makipag-usap, kundi upang muling angkinin ang mga katawan na minsang ipinagkait sa kanila. Hindi napigilan ang pagkalat. Sa unang tingin, tila simpleng alikabok lang na dumarapo sa mga bintana. Sumisingit sa pintuan, humihimas sa balat.
Ngunit sa loob ng twenty-four oras, isang pamilya sa Barangay Santa Lucia ang natagpuang patay sa kanilang tahanan. Hindi dahil sa sakit, hindi rin dahil sa sugat. Walang tanda ng karahasan. Ang kanilang mga katawan ay buo. Ngunit kapag tinignan sa ilalim ng microscope, ang bawat selula ay naglalaman ng hibla ng itim na himulmul. Manipis na parang alikabok, ngunit gumagalaw. Ang katawan ng tao ay hindi na purong tao. Samantala, sa kabilang bayan, San Bartolome, isang batang babae ang hindi natulog ng tatlong araw. Walang lagnat, walang ubo. Ngunit sa kanyang mga kuko, may kakaibang kayumangging linya na lumilitaw at umiikot paikot sa daliri. Sa bawat araw na lumilipas, tila lumalalim ang mga guhit. Isa itong pattern, isang simbolo. Ang batang ito ay si Lira, labindalawang taong gulang, ulila sa ina, at nakatira sa kanyang lola na may bahid ng lumang paniniwala. Matagal nang pinagbawalan si Lira na lumapit sa lupa ng tiyaong. Ngunit isang araw, pinulot niya ang isang munting garapon sa tabi ng kanal. Walang laman. Ngunit may naiwan sa loob na alikabok na kulay abo. Pagkagising kinabukasan, may mga pagbabago sa kanyang katawan. Hindi niya ito sinabi kanino man. Ngunit tuwing gabi, nakikita niya ang kanyang balat na tila nagpapalit. Ang normal na kutis ay nagiging parang kaliskis, manipis, at makintab. Ang kanyang mga kuko ay unti-unting tumatalim, lumalapad, at tila may bumubulong sa ilalim ng kanyang mga daliri. Sa tuwing kakamutin niya ang kanyang braso, may lumalabas na hibla ng tila usok. At sa bawat hiblang yon ay may isang maliit na aninong gumagalaw.
Sa kanyang panaginip, nakatayo siya sa gitna ng tuyong lupa habang ang lahat sa paligid ay dumurugo mula sa mga kuko. Hindi dugo ng sugat, dugo ng pag-aari. Sa panaginip niyang yon, may isang dambuhalang anyo sa ilalim ng lupa. Hindi ito duwende, hindi rin ito demonyo. Isang sisidlan ng alikabok. Isang entidad na may libo-libong bibig at bawat bibig ay may sariling panaginip. Isa itong ina at sa gitna ng lahat ng ito, siya ang ipinagbubuntis. Pagkalipas ng isang linggo, hindi na kinaya ng lola ni Lira ang mga kakaibang pangyayari. Ang bahay nila ay nagsimulang bumaho. Hindi ng patay, kundi ng parang nilutong alkitran at amag. At sa ilalim ng kama ni Lira, nagsimulang tumubo ang halamang hindi galing sa mundo. Parang ugat ng tao. Mainit. Lumalabas ang singaw nito sa gabi. Isang madaling araw, nawala si Lira. Hindi siya nakitang lumabas. Hindi rin siya naiulat na bumisita kanino man. Ngunit sa C C T V ng isang kalapit na tindahan, may nakita silang batang babae na dahan-dahang naglalakad ng nakapaa sa gitna ng kalye. Walang emosyon, walang laman ng mga mata, at sa kanyang likod, may humahaplos sa balikat niya. Isang aninong mababa, hindi abot ang tuhod, ngunit parang bahagi na ng kanyang katawan. Sumusunod ito hindi sa liwanag, kundi sa init. Sa video, makikita kung paanong ang bawat yapak ni Lira sa semento ay nag-iiwan ng marka. Hindi ng paa, kundi ng ugat. Si Lira ay hindi na ordinaryong bata. Sa kanyang mga kuko, nabubuo ang isang bagong anyo ng paghahari. Ang katawan niya ay hindi na sa kanya. Isa na siyang sisidlan na may kamalayan.
At ito ang hindi inaasahan ng mga nilalang sa ilalim, na sa gitna ng mga sisidlang ginawang alipin, may isa na magpapasya hindi lamang maging tagapagdala, kundi tagapamuno. Ang katawan ng alikabok ay may bagong anyo, at ito'y nasa anyo ng isang batang babae na hindi na natutulog, hindi na lumuluha, at may mga kuko na kayang bumiyak ng balat. At sa buong San Bartolome, nagsimula nang gumapang ang sakit. Hindi na ito alikabok sa hangin. Ito'y dumadaan na sa haplos, sa yakap, sa laway, at sa pagkamot ng isang sugat. Ang mga katawan ay nabubura, hindi sa pagkabulok, kundi sa pagkawala ng identidad. Ang bawat tao ay nagiging kahawig ng isa't isa. Pare-parehong balat, pare-parehong mata, pare-parehong katahimikan. At sa likod ng lahat, isang batang babae na nakangiti sa harap ng salamin habang kinakaladkad ng kuko niya ang balat sa kanyang leeg. Unti-unting tinatanggal ang huling bahagi ng pagiging tao.